Para malaman lang din nila kasi ang dami talaga nare-refer dito sa harapan ko. Pero sa kabila may mga kainan, hindi nyo nare-refer. May mga picture rin ako dito. Bakit ano pong meron sa akin?
Tinatrabaho din po namin yan.
Hindi nakikita ko talaga, natutulog pa nga doon, may pagbaikan pa eh. Para maging fair lang kuya kasi nakakaawa ko talaga.
Sir, yung ano sir, tikita na lang kami sir.
Kuya, yun lang. Kawawa naman sila oh. Di ba? Oo nga ate, kaya nga eh,
Namin alam. Alam.
Ayan, sila ma'am.
ganun dito, pagdating dito sa akin sa harapan ko, bantay na bantay sila, kaya kawawa ko talaga. So ayan, nakita naman natin, di ba? Ayan, asan ang motor nito?
Ayun, inakyat.
Kawawa talaga dahil
Ayan na, yung motor nila, ano. Oh, ayan oh. Ayan. Ayan na, si Diwata. Ayan na. Ayan. Ayan na, mismo si Diwata. Ayan. Ayan oh.
Nagmamadali na, sinang pangalan.
Oo.
5 minutes pa yan.
Grabe naman sila. First time namin dito, hindi namin alam yung ano. Saka may guard nandito pinakauna, hindi man lang nag-abiso na bawal.
Kakadating nyo lang, ma'am.
Oo, kararating lang. Tapos nung may sumigaw na yung mga motor, agad pumunta yung asawa ko, tapos dyan na. Ang bilis.
Kinuha kagad nila.
Kinuha agad nila eh, first time.
May 5 minutes pa eh.
First time namin dito, andyan yung guard oh.
Yun ang napapanood ko sa ano, sa YouTube.
Hindi man lang nagsabi na pakipasok na lang kasi bawal dito.
Buti sila, nakuha, hindi ka na ano. Nagpatikit na lang po ako.
At hindi kita nga rin, sir. Hindi na, sir.
Ticket isinampa na agad.
Oo.
Kuya!
Ayan ang sinampa mo.
Patikit ka na lang!
Mas malaki yata bayad kasi niyo, sir, no?
Ay, pagka yun, mahirap mag-usap naman. Mahirap pa kasi lahat pag may sakay na.
Ah,
Marami ang ano, proseso.
ba?
Oo. Tubusin mo sa ano, sa Guadalupe.
Oo.
Kung sa Tumana yan dadalhin. Ay, ang impound niya sa Tumana eh.
Grabe, no? Ayan, no? Mismo si Diwata na mismo nag ano. Ayan, no? Ito yung haba ng pila, oh. Walang ano, walang warning-warning, sinampa kagad yung ano, yung kanilang motor. Kararating lang nila. Ayan, no? Tingnan nyo naman. Ito yung pila ngayon kay Diwata. Ayan, no? Si ate. Si ate na mismo, kinuha na kagad yung kanyang motor. Haba na ng pila, oh.
Ganun naman yung
Ayun na, yung motor oh. Yun, sinampa na. Kinuha na nila yung motor araw-araw dito kay Diwata. Ayan.
Dito talaga sa lugar ko, matagal ko na sinasabi to, hindi safe yung parking. Pero ngayon, first time mo pumunta dito, marami, pang ilang ka na sa humingi sa akin ng tulong, ibang wala pang patubos na naawa tayo. So ngayon, itong promise ko sa'yo, sana hindi na maulit to sa lahat ng motorista. Magkano yung ticket mo, ako lang tutubos dyan. Sige.
Hindi ko alam kuya magkano yan eh.
O sige, sige. Puntahan natin mamaya, i-video rin natin. Tutulungan kita, ako lang tutubos po nitong sa traffic. Pero sana naman po ha, nakita niyo po yung video ko na wala pong question sa pagpapaalis niyo. Ang sa akin lang po, bakit sa kabila ang daming nakaparking, sa akin tutok na tutok kaya ang daming nire-repair. Yung iba natutulog pa doon sa harapan, nakita niyo yung tindahan doon, di ba? So yun lang naman. Gusto lang namin magtanong, ano ba talaga, bawal ba magparking o pwede magparking? Kasi yung mga first timer, sinasabi ko naman kaya lang siyempre hindi ko naman kaya i-monitor lahat. May mga nakakalusot pa rin talaga kasi siyempre busy ako sa tindahan ko. So yun lang. Ito ate, sige, tutulungan kita para matubos ko kung magkano man to. Yun nga lang, sa lahat po ng gustong pumunta dito sa akin, ang maisasabi ko lang po, hindi po masyadong safe yung parking sa labas, huwag na kayo mag-parking sa labas. At saka bantay na bantay po yung traffic Pasay dito sa atin.
Oo, sobra sila.
Oo. Dito lang po sa lugar ko. So nakita niyo naman, may mga titinda pa, may mga sasakyan, mayroon pang ano, mayroon pa doon, may tindahan na may sasakyan din. So yun. So hanggang dito na lang po, sana po malaman to ng police traffic Pasay para po maging maayos po ang lahat. Wala pong question sa pagpapaalis. So ang sa akin lang po, sana po maging patas kasi nakita niyo naman po dito sa video, panoorin niyo lang po ito buo.
Yes, dapat patas talaga.
Salamat po.
Ayan. Eto, dito sa area na to, ito yung mga sasakyan. Ito si Diwata na mismo na ang makikita ninyo. Ayan, dito ang daming nagpa-park. Ayan. Mismo si Diwata na mismo pupunta dito sa may towing. Ayan. Ito, naglalakad na si Diwata. Ayan, meron mga <laughs> picture.
Kapit na muna kasi. Ate, kayo nasa likod lang, di ba?
Ayan. Ito, mga, ayan o. Papapicture kay Diwata pa. Bago kami pumunta sa may, ito sila kuya na nakuha yung motor nila, na impound. Ano natin.
Pakita mo yung mga parking dito. Ayan o, tindahan yan dyan.
Ah, ito, yung mga parking dito.
Ang dami nakaparking.
Oo.
24 hours yan dyan.
Dito, 24 hours na nagbabantay.
Ayan.
Kabilaan side din, no? Meron din, no?
Mayroon ng titinda. Pero dito sa lugar na to, ayan, may mga kainan dyan.
Oo.
Hindi nila hinuhuli to.
Oo.
Yan lang naman ang gusto kong ano. Ano bang pinagkaiba dyan sa pisto ko at saka dito sa mga ito?
Ayan, yung mga sasakyan.
Diba?
Kaya nga eh.
Wala naman akong question sa pagre-recare nyo kasi di ba kayo naman ang in charge dyan.
Both side maraming nakala.
Pero sa akin lang, bakit may nare-recare kayo, bakit mayroong hindi? So yun lang naman yung tanong nila kasi marami nagtatanong sa akin na mga customer ko na nare-recare.
Ayun. No.
Kasi nakikita nyo ito, oh. Ang dami pong nakaparking.
Oo nga, no? May mga nakaparada dyan.
Ayan, oh, yung kainan yan dyan. Ayan, kainan yan dyan, pakita mo. Kainan yan dyan.
Ayun, sa dulo.
Dito talagang halos 24 hours yung parking. Ito pakita nyo, ayan, may mga tao dyan, kainan yan dyan. So yun lang naman.
Eto, ayan oh. Dito sa area na to, hindi na sila inano, hindi nare-record dito.
Hindi lang nare-recare dito. Oo.
Oo.
So yun lang naman. Tapos pagdating doon sa akin, sa harapan ng tindahan ko, bantay sarado.
Ayan.
Nandun yung mga traffic. So yun lang naman ang gusto naming malaman.
Ayan, yes.
Para maging patas lang bang laban?
Para, oh.
Kasi kawawa yung mga nare-record.
Magkakaalaman na. Magkakaalaman na ngayon.
Kakaalaman na dito. Hindi, huwag niyong galitin ang isang diwata.
Ayan, oh. Dito na tayo. Nasa area na to. Tingnan natin, alamin natin.
Pakita mo, ayan ha. Videohan mo pa hanggang doon.
Oo nga, no?
Videohan mo pa hanggang doon.
Oh, ayan.
Punta ka doon.
Hanggang sa dulo, ang daming hanggang sa dulo, ang daming nakapwesto.
Ipakita mo yung kainan. Oo, ipakita mo yung kainan. May sa harapan ng mga kainan, ipakita mo.
Ayan. Ah, yun. Oo nga, no. O, ito.
Kainan yan dyan. Sige, pakita mo.
Ito, dito sa area na to, ayan, maraming naka...
Ayan, yan. Pakita mo. Kainan yan eh.
Ah, oo, ayan, oh. Dito na po yung sa may Senate, tas ang daming, dami rin dito naka mga sasakyan na nandito.
Para maging
Ayan, ayan, oh. Hanggang doon sa may pinakadulo, na maraming nakapwesto na rin ng mga sasakyan. Para fair lang, makita ni Diwata. Ayan, oh. Dami, ayan, mga sasakyan. Tara po, punta natin si Diwata. Ayan, nandun na, pumasok na sila sa loob. Ito na mismo yung impound section. Bro, dito na kami mismo sa pinaka-impound. Nandito yung motor nila ate at kuya na na-impound yung kanyang motor. Ayan yung motor nyo, sir. Ayan, oh.
Hello po, kuya. Saan po tutubusin to?
Grabe ang ano nila.
Ito, pakita.
Ayan. Eto, punta natin si Diwata.
Excuse me po. May na-record. Saan ba dito may motor na doon sa harapan ko kumain? So, ito po, tutubusin ko. Ako po yung tutubos dyan. Naawa ko sa kanila eh.
Kailan pala to?
Ngayon lang po.
Eh, malalaman natin kung magkano talagang ano.
Hindi, ito, tulong na din sa mga customer ko kasi naawa ko sa effort nila from malalayong, saan pa kayo galing ate?
Quezon City po.
Quezon City, pumunta sa Diwata Pares para matikman first time.
Pwede sa inyo to?
First time nila, So, ito, tutulungan ko sila kasi ang dami na talagang humingi sa akin ng tulong, lumalapit sa akin na natuwing dyan sa harapan ko. So, ako naman, pag kaya ko, tutulungan ko, pero minsan pag hindi, nag-umingi ako ng paumanhin. So ngayon, may konting naipon ako pang tulong kay ate at saka kay kuya. Dalawa silang na-request. So ito, tutulungan ko sila tubusin. Kasi naawa din naman ako. Kasi first time nila, hindi nila alam. Kaya ang tanong ng karamihan, kasi yung iba talaga may naka-parking, tapos hindi naman titowing. Pagdating dito sa harapan ko, super bantay sila. May mga bantay pa ng traffic enforcer. So yun naman yung tanong ko, wala namang question doon sa pagtutuwing nyo. Ang sa akin lang po, sana patas. Sana parehas lang po talaga. So yun lang. So nandito kami ngayon sa towing station. Tutubusin ko yung motor nila ate na dalawa. Kasi humingi sila ng tulong din sa akin, kasama ni kuya yung isa. Dahil yun nga, kapos sa pangtubos. So tutulungan ko na lang din kung kaya kong matubos ngayon. So yun lang, magkano po? Natin yung motor nyo na ako nang magbabayad. At yung kay kuya, pumunta natin sa traffic, ako ang tutubos. Bilang ano, sa susunod maging aware na lang tayo sa lahat po na pupunta sa labas po na gusto magparking sa Diwata Pares. So hindi po tayo safe talaga. Kung walang bakante doon po sa space ng parking natin sa loob, pwede kayo humanap muna ng parking area sa may unahan. Marami naman dyan free parking. Huwag lang kayo paparada sa may harap. Ito na guys, nandito tayo. Dalawang ticket kasi dalawa. Isa yung natikita ng 2,000, isa yung natuwing na 2,000. Plus doon pala sa Ricker may bayad pa na 1,800. So maglalabas ako ng sarili kong pera ng 5,800. Diyos ko, mangutang na naman ako sa Bombay nito mamaya. Wala na ako pambili ng bigas. So ito guys, ha, ito lang yung pera ko dito sa bag ko. So magbibigay ako ng 5,800 para po sa kaila ate bilang tulong. Sana naman po hindi na maulit-ulit yung, kasi marami po talaga yung ano, yung lumalapit sa akin na naawa ako kasi pumunta nga lang sila sa akin na galing pa sa malalayong lugar para kumain lang. Tapos ganyan ang nangyayari kasi siyempre hindi naman nila alam. Sana po maging maayos tong lahat kasi hindi naman po tayo mayaman para po magbigay na lang tayo na magbigay sa mga taong customer ko na nare-refer. So itong dalawang video pinapakita ko lang to sa inyo para maging aware din kayo sa susunod kasi hindi ko pa kaya din magbigay sa lahat ko na nare-refer na ako na lang lagi. So para maging aware lang kayo na hindi po talaga safe yung parking dito sa may harapan ng tindahan ko. So yun lang, maraming salamat. Tutubusin na natin yung papel, ito yung mga motor para makauwi na din kayo, para makatrabaho na din ako. So okay.